Oh. Sabugan na ng palay, yan eh mga idol. Ganyan kadali, tinan mo.
Three, two, one, let's go!
Ayan mga idol, good morning, maganda umaga. Andito nga po pala tayo mga idol sa bukid ni Ninong Lito at ni Tito Ong po. At ni Tito Ruel, andun, nasa dulo. Ah, ganyan rin nga po pala mga idol sa lahat ng mga viewers natin. Ganito po mga idol ang pagsasaka ngayon dito. Bagamat medyo atrasado na. Dati-dati mga idol, yung buwan na ganyan na December, ah, yari na po. Malaki na po yung palay ngayon. Porke po mga idol, nung nagpababaw po yung delta mga idol, hindi natuyo, hindi sumama yung tubig. Kaya ito, medyo na atraso sila. Kaya ang diskarte ngayon mga idol, pinupugpog na lang. Ayan, pinupugpog po. Ito po mga idol, oh. Ah, binoboltron mga idol, boltron. Para masaka. Ayan, oh. Andito po tayo mga idol sa bukid ni Ninong Lito. Yan, shoutout nga po pala sa Family Mendoza at kay Jeng Jeng at kay Ona. Ayun naman po mga idol yung kay Tito Ongko doon. Ito, nirorot, niroroto na po yan mga idol. Yan. Habang niroroto mga idol, ah, pinupugpog, pinapatuyan. Kaya rin nga po pala mga idol ang diskarte ngayon dito. Dati-dati mga idol, ano yan? Traktora, ay ano, yung hand tractor. Unang-una pa nga, kinakalabaw pa. Kaya ngayon mga idol, dito sa may parting Nueva Ecija, ganyan rin na po yung karaniwan na gamit. Ah, ito nga po pala mga idol yung roto. Yan, roto yung tawag dito mga idol. Roto po. Ito ngayon yung ano, mas pinadali na yung pagsasaka dito. Ito, niroroto. Yan, rorotohin po yan. Pagkaya rin rotohin, yung mga pilapil na yun mga idol, pinipilapil naman. Meron naman silang pang singkaw dito na papilapil. Makikita rin natin mamaya mga idol yung pagpipilapil nila. Uy, shout out. Pag-aari ng bayan ng Cabiao, Mayor Ramil Rivera, R P R. Kay ano pala to mga idol, kay Kuya Mayor Ramil. Yung uh, karaniwan mga idol, di ganito. Uh, kaya swerte mga idol yung mga bayan-bayan. Bawa yung bayan ng Cabiao, bayan ng San Antonio, bayan ng Gapan. Yan, may mga pa ganito na yung ating mga mayor. Yan, may mga ganito na nagsisipaglabasan. Kaya kahit papano, yung mga magsasaka natin mga idol, medyo nakakaluwag-luwag. Kahit sabihin natin mga idol na krudo na lang yung babayaran mo dyan, ah, medyo malaking tipid mga idol. Ang uh, kainaman ngayon mga idol, ngayong sakahan dito, yan, may mga naglalabasan ng mga ganito.
Mga roto, pam, pampilapel. Tapos ito pa, dagdagan mo pa nga mga idol ng ating mga nanunungkulan ng bayan dito na mga idol na may mga paroto pang ganito. Kaya yung magsasaka natin mga idol, uh, medyo nakakaginhaginhawa at kahit papano nakakabawas-bawas ng gastos. At lalong-lalo na mga idol kung tataas pa yung presyo ng palay. Ayan mga idol. So, pagsasaka po ngayon dito mga idol sa may Santa Isabel, hindi na ganun katagal. Dati kasi mga idol, pagpipilapel, tao, yung pag yung pag-aararo, tao pa rin po mga idol. Minsan bubuntot sila sa mga kalabaw, makina. Pero iba talaga mga idol yung ganitong roto, mabilis na. Medyo nakakatipid-tipid pa sila mga idol. Kaya sa lahat ng mga magsasaka, sana kahit na medyo late na tayo ay kumita. Basta ito mga idol, ano, ano lang naman eh, yung wag lang silang dadaanan ng mga bagyo-bagyo. Yan mga idol. Dito po kasi mga idol, uh, ang pagkaanihan po dito sa Santa Isabel, once a year lang. Sa loob ng isang taon, isang beses lang. Kasi nga po, itong tubig nito mga idol, nung nakaraan taon pa yan, na bago lumalim, yung tagulan na yan, yung pa'y tubig na yan mga idol. Yung pagkapababaw nga po ng delta, hindi nakuha. Kaya ito, pinagtsatsagaan na i ano, ipinupugpog para matrabaho mga idol.
Joeboy A I Idol.
Ano yun nga pala yung mga ano natin.
Pagka nanonood, pagka gusto ko lang manood karera, sa, sa kanya lang ako nanonood.
Yan. Yan mga idol.
Hindi na ako pupunta sa <laughs> karera. Siya ba yun? Oo.